Hello, good morning. Ayan, before ako nag-video, nag-take asa ko Aishi Tokyo. This is 9-in-1 glutathione with oral sunblock. Kani siya. Then, tagsabay nako siya sa vitamin C, which is the Origi Boost. No, perfect ni siya sa morning kay ma-oral sunblock na siya. And syempre, vitamin C para energetic ta, no, dili ta basta-basta masakit, etc. And now, the reason why I made this video, because nako i-share sa inyo. Kani siya, di na ko paligoy-ligoy. Okay, listen. Para sa mga tao na lisod makatulog, tag-insomnia, kanang di kanang ganing sige mata-mata, matulog na, mata, makamata ka kadlawon, balik-balik, no, bisan way rason unsa ba, no. Nya bis ka stress na ka, samot ka ka-stress kay di ka katulog og tarong. Okay, so kani siya i-share nako ni sa inyo, di na ko magdugay, no. So kani siya, this is pahurot na ni, no, tanawa. This is a capsule, Gluta Melony Advanced White times 10. Glutathione siya, 4-in-1 ingredients na may melony, vitamin C, unsa pa ni? Glutathione of course, and ginkgo biloba. So mo to siya 4 in 1. And then kani siya glutathione siya, antioxidant, pampa-cleanse, no, pampa kuan ng mga internal toxin sa lawas, no. And aside from that, syempre ang side effect niya is whitening, no. But the most kanang pinaka tsada diri is kani siya na glutathione is kanang pampakalma ng brain, pampanindot sa tulog, kanang nay effect niya na for me sa ako na side, no, murag after nako take ani murag katugon ko. Mao na siya effect nako, no. Pero naa pod mga tao na dili sila katugon pero lami sila tulog, no. Mao na jud na ang pinakakuan gyud ani is lami sila tulog. Okay, and mao pod ni ako na experience, no. And then kani siya actually sapat na sa mga tao na stress kay anti-stress man na siya, no, kay para mahimbing imong tulog, pagising nimo wow, pak na pak. Pero this one na na-try nako, wala pa siya 1 month, grabe. Gi-combo nako ni siya every before bedtime. So mao na siya ako gini-take before bedtime. Kani siya, this is a collagen drink, no. Itimplahon nimo ni siya tapos imnon nimo sabay aning capsule. Now, kani siya 15 sachets siya sa isa ka box, no. And tinitake ko siya once a day. So during bedtime rin ako siya kay ang collagen drink man gud, labi na kani siya, taas sa dosage, 5,000 milligrams ang collagen niya. Hydrolyzed marine collagen, super nice kay ano. Actually kaning collagen maka ano pud din siya tulog, kanang lami pud kag tulog ani, gusto kanang murag katugo na pud ka ani. Pero pag kani i-combo na, grabe, perfect, no. Tapos kani siya may glutathione na, no, sa mga nagpapaputi diha, gusto mag-glow, perfect na siya, no, kani. Pero kani siya light siya ang flavor. So aside from that, naa pud tay isa ka flavor. So actually available kani isa na lang ang box.
Ug kani duha, no. Then kani siya mas perfect kung ikaw super stress ka, no. Like gusto mo kung pwede pala mag 24 hours ka matulog, no, pero hindi naman siya mahitabo, no. Like gusto mo dugay kayo kag tulog, di ba? Gusto kag gyud kag relax, kani siya mas the best kay kani siya Melony siya. Na ang Melony kani siya high high sa SOD enzymes, no, na kani siya makatabang gyud ni siya sa imo na maka-relax, di ba? Labi na during night time, during bedtime nimo. Tapos anti-aging jud siya, the more kuan jud siya for anti-aging, no. Tapos super basta ambot na lang jud. Hindi nyo ninyo i-try, bahala ka mo na <laughs> no. Pero kani gi-share na nako ni siya sa inyo para at least aware mo, makabalo mo ay na gyud kani siya ng mga product <laughs> na nakatabang ni siya sa ako, I promise, no. Lami na ko kuan. Tapos gana ang effect sa skin nimo, inana. No? Ayun lang. So thank you. Bye.